So ngayon guys, dahil sa dulot ng El niño, wala na kaming gulay, wala nang malunggay. So ito na lang ang iulam ko. At pati ang tinulang isda, wala talagang malunggay. Pero okay lang guys, basta merong masarap na sabaw. Habang naghihintay ako sa tinulang isda, kumain na lang ako. Kain tayo guys. Ang niluluto ko pala guys ay litsong kawali. O yan oh. Wow! Napakasarap talaga ng litsong kawali. Mmm, ang sarap. At ako lang ang nag-iisa dito guys. At ang hirap talaga guys kapag nag-iisa ka lang sa buhay, walang nagmamahal sa'yo. Kumain lang ako mag-isa, walang kausap, walang katabi. Kapag matutulog na sa gabi. At lalo ng madaling araw ang lamig ng simoy ng hangin, wala kang mayakap, unan lang ang iyong mayakapan.
Ngi, nagdadrama na naman si Paring Hari. Kung ako sa'yo, Paring Hari, para sa akin lang, mabuti yan kung mag-iisa ka lang. At hindi ka masasaktan ang puso mong na bago lang nasugatan sa babaeng walang hiyan.